Ayan oh, gagayahin ko yan. Tapos papakita ko sa inyo, ibibideo ko. Wow! Guys, tingnan nyo to. Mukhang masarap. Na pang breakfast or snack. Ayan oh, gagayahin ko yan. Tapos papakita ko sa inyo, ibibideo ko. Wow!
Subukan nyo. Mag-crack ng tatlong itlog, lagyan ng asin at broccoli, haluin. At magprito ng luncheon meat, hintayin hanggang mag-golden brown. Iprito rin yung ating mixture, lagyan ng sliced bread, baliktarin, tiklupin ang mga gilid, lagyan ng ketchup at luncheon meat, pagsamahin at ayan, meron na tayong napakasarap na merienda. Ang merienda ba ang hanap mo? Ito, subukan nyo.
At ang sarap nito. Mga mi, panoorin, masarap na snack ideya yung loaf bread, no? I-flatten lang and then lagyan ng mayonnaise, ham, cheese, ham ulit, and then i-fold ng parang pa-triangle, then brush ng yolk, at then lutuin sa air fryer. Kung walang air fryer, ay pwede na po sa mainit na kawali. O di ba, madali at ang sarap nito.